Morning guys. Morning na lang people. Yung ulam natin for today guys ay inihaw na isda. Yung tamban na isda guys. Morning po. Ang init na. Ayan. Ayan, okay na yan. Yan guys, inihaw na tamban. Tamban tawag niyan, di ba? Tsaka yellow pin. Oh, sabi ko sa'yo, be, grabe na init, be. Ayan. Sinong may gusto niyan? singkwenta isa tamban. Ayan siya, luto na siya guys.
Dumidikit yung ano eh.
Pag hindi pa kasi, ayan, pwede na. Yan, ganun mo. Yung ulo niya banda na yun. Be, mag-morning ka.
Good morning, Madam.
<laughs> Good morning. Yan lang. Hanggang ganyan na lang. Yan guys. Morning guys. Bye. Yan ang ulam namin ngayon guys. Bye guys. Guys, yan. Kain tayo guys. Hotdog. Tamban na isda. Tsaka yellow pin siya guys. Yellow pin yan. Ayan. Yan. Ito sausawan guys. Ayan. Kain tayo guys. Ito yung rice. Ayan, rice. Yan. Kain tayo. Breakfast. Breakfast tayo guys. Ayan siya guys. Kain tayo. Kain tayo guys. Yan lang po pagkain namin ngayon. Good morning madlang people. Morning ulit guys. Hanggang dito na lang po ang video namin. Bye. Kain tayo. Bye guys.